We're seeing new scenes of carnage. Children were found butchered on a kibbutz. Their
Day 4 of the war in Israel, Israeli warplanes continue.
Matatapos na ang ikatlong linggo ng labanan sa pagitan ng Israel at ng Hamas. Maraming buhay ng sibilyan ang naaksaya mula sa magkabilang panig. Ganun pa man, patuloy ang bombahan at walang senyales na isa dito ay uurong. Ilang gusali na ang napasabog, yung iba pang militar, pero marami ang pang sibilyan. Siyempre, ang naglalaban ay nagtuturuan kung kaninong sandata ang dapat na sisihin. Depende kung kanino kapanig, sa Hamas o sa Israel. Subalit magugulat ka sa malalaman mo na napag-alaman ng mga eksperto na bagamat maraming pinasabog na gusali ang mga Israeli, maraming rockets mula sa Hamas ang pumaltos at bumagsak sa Gaza. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Kung ceasefire ang pahayag ng ilang mga bansa, more fire naman ang ginagawa ng mga Israeli sa Gaza Strip. Ayon sa United Nations, noong ika-23 ng Oktubre, lampas na sa 5,000 ang napatay sa labanan. Karamihan ay mga sibilyan. Ang ulat naman sa pahayagan mula sa India, ang Kerala Kaumudi, na sa loob ng 18 araw, 2,316 bata ang napatay. Kaya mainit ang debate kung sino ang dapat sisihin. Ganun pa man, magsisihan man ang magkabilang panig, hindi na maibabalik ang buhay ng mga sibilyang napatay. Bagamat marami sa gitnang silangan ang tumutugi sa mga Israeli dahil sa walang humpay na pagbomba, ang kabilang kampo naman ay ganun din ang pahayag laban sa grupo ng Hamas. Isa sa mga sinisisi sa pagpapasabog ay ang mga ginawang rockets ng grupo dahil sa ang mga pasabog ng mga nito ay ginawa lamang nila. Nakasanctions ang Hamas kaya walang makabagong sandata ang mabibili nito kung hindi mula sa gitnang silangan. Pero kahit iyon ay hindi rin madali dahil sa napapalibutan ng Israel ang buong Gaza at may mga nakaistasyon sa karagatan upang salubungin ng Hamas kung doon sila magdadaan.
Marami ang nagtatanong kung bakit libo-libo ang mga rockets ng Hamas kung wala silang mabiling sandata. Ipinakita sa kanilang pahayag na sila mismo ang gumagawa ng kanilang mga rockets. Sa video masasaksihan na kumukuha sila ng lumang tubo na hindi na ginagamit. Tapos ay nililinis upang tanggalan ng mga kalawang at ng pintura. Pagkatapos, pinuputol sa tamang sukat at haba bago ito lagyan ng pasabog. Ilang taon na itong ginagawa ng Hamas sa tulong ng ibang bansa at nakasanayan na ang pagbuo ng mga pasabog. Subalit may isang problema ito dahil sa walang makabagong semiconductor o computer chips mula sa mga taga-kanluran o kahit sa China, ang kanilang rockets ay walang guidance system, walang tracking device o walang manual override, walang maayos na quality control upang i-testing bago gamitin. Ang gawang rockets ay simple lamang ang proseso. Kapag tumama ang ulo nito, doon sasabog. Iyan ay kung hindi papaltos. Ilang libo na ang nagawa at malakas ang pagsabog. Ngunit noong 2021, isang human rights group ang nagreklamo na isang war crime ang pagpapalipad ng rockets ng Hamas dahil karamihan dito ay nagmi-misfire o pumapaltos. Sinabi sa ulat na isang labanan, 7 Palestinians ang napatay. Noong taong ding iyon, inireklamo ang grupo sa Human Rights Watch dahil indiscriminate daw ang pag-atake ng grupo. Indiscriminate o walang pinipili. Sa madaling sabi, dahil sa walang guidance system ang rockets ng Hamas, itututok lang ang mga ito papuntang Israel. Pero bahala na kung saan tatama. Sa dahilang walang mapagkukuha ng makabagong semiconductor ang Hamas, ang pagpaltos ng kanilang mga rockets ay problema pa rin hanggang ngayon. Noong buwan ng Mayo taong 2023, sinabi sa Foundation for Defense of Democracies na ilang nag-misfire na rockets ng Islamic Jihads ang pumatay sa ilang batang Palestinians. Ayon din sa ulat, iniestimang 10% ng mga rockets ang pumapaltos. Sa katunayan, nakuha na ng video noong isang taon ang pagpapalipad ng rockets ng Hamas at makikita na ilan dito ang pumaltos at bumagsak sa Gaza Strip. Kaya kung pag-iisipan, ayon mismo sa samahan, na mayroong mga 5,000 rockets ang kanilang pinasabog noong unang umatake ito sa ibaba ng Israel. Mantsakin mo, 10% ng 5,000 ay 500. 500 pasabog na hindi nakarating sa Israel. At saan bumagsak ang 500 rockets? Isang palaisipan. Abangan ang mga susunod na mga pangyayari hinggil sa digmaan ng Israel laban sa grupo ng Hamas. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.